Samantala, kamustahin naman po natin ngayon ang kalagayan uh, sa mga sandaling ito mismo sa Loyola Memorial Park sa lungsod po ng Marikina. Doon po ay ilang mga kilalang mga tao ang, ang nakalibing at ang nakatutok doon live ay si Sandra Aguinaldo. Sandra, kamusta dyan?
Mike, ayon sa pamunuan ng Loyola Memorial Park uh, dito sa Marikina, ay uh, mas kakaunti ang dumating na tao dito kumpara noong nagdaang taon. Posible raw kasi na marami sa kanila ay nakapunta na nitong nagdaang Sabado at Linggo. Ganun pa man, ay handa raw sila sa posibleng pagdagsa ng tao bukas. Nakatayo na ang mga tent, nakapwesto ang mga bulaklak at nakatirik ang mga kandila. Dahil para sa maraming Pinoy, hindi kasya ang isang araw para ipakita ang kanilang pagpapahalaga sa kanilang mga namayapang mahal sa buhay. Si Mang Roger, mula pa kahapon nagbabantay sa puntod ng kanyang ina.
Saka ako, nagsama naman, saka yung eldest namin.
Dito na rin daw siya matutulog ngayong gabi.
Parang ironic kasi na ganito sitwasyon, usually patay, eh doon pa nagre-reunion, parang some sort of reunion. Kaya the bigger the space makukuha namin dito because we are expecting some of our relatives to be here uh, tonight.
Parang picnic naman para sa ilan ng undas. Ang mga kabataan may dalang mapaglilibangan. Pero sa edad na labing isa, malinaw kay Abigail na ang araw na ito'y para sa kanyang namayapang lola.
Mabait, maganda, at saka magaling magluto.
Wow.
Nagdasal po para sa kanya.
Ah, nagdasal ka. Anong pinagdasal mo para kay Mama?
Na parang peaceful yung pagkamatay niya and have a happy life in heaven.
Wow. Hindi naman maiwasang malungkot ni Isabel nang dalawin ang puntod ng tiyahing si Nida Blanca. Sa November seven, ikasampung anibersaryo ng pagkamatay ni Nida, Dorothy Jones sa tunay na buhay. Pero palaisipan pa rin kay Isabel kung bakit pinatay ang batikang aktres.
It brings back all the sad memories of the actual day because it's many questions are not answered until this day.
Sa Loyola Marikina rin nakalibing si master rapper Francis Magalona. Nakahanda na ang kubol na ito para sa pagdating ng kanyang pamilya bukas. Dito rin nakalibing sina Johnny Delgado, Ramon Zamora, Jay Ilagan at Julie Vega.
Importante siguro yung uh, you took pains, you took effort to come and visit at pinagdasal mo kasi pwede naman natin parangalan sila kahit nasaan tayo.
Para naman sa mga caretaker ng mga puntod dito, ang undas ay para ring Pasko. Si Mang Rudy, dalawang daang puntod ang inaalagaan dito. Tuwing undas, naaambunan daw siya ng biyaya mula sa mga dalaw ng mga puntod na ito.
Halos Pasko na rin sa amin dahil siyempre magbabayad sila. Kaya eto, nag-aabang. Since nineteen seventy-five, andito na ho ako eh. Yan na halos ang trabaho ko, binuhay ko sa pamilya ko, hanggang sa nakatapos yung mga anak ko.
Mike, marami-rami ay uh, dito na magpapalipas ng gabi at nagkakaroon na rin ngayon ang ilan ng uh, maliliit na family reunion at uh, medyo malamig na rin kasi ang simoy ng hangin dito kaya conducive ika nga sa family gatherings. At uh, papasok naman po dito sa Loyola Memorial Park Marikina ay walang problema dahil one way po ang A. Bonifacio Avenue at mabilis kayo makakarating dito. At palabas naman ay maaari silang dumaan sa Gonzalo Puyat papuntang Riverbanks at tagos na po yan papuntang C five. Yan po ang pinakahuling ulat mula dito sa Loyola Memorial Park, Marikina. Mel, Mike?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.